Mahulog ka dira.
Guys, danggit guys oh, gang danggit.
Oh, mama, wait lang. Later na.
Naman eh, danggit tag two hundred ang kilo, two eighty, two eighty no.
two eighty.
Oh my.
Hi, Dong.
Ano pa daghan oh. Buhi pa jud.
Dara ka be. Kana ato, kanang last.
Oh, kilohon pa dun niya.
Timbangan.
Dobe, unsa na pag kilo? Tumo-tumo. Ah, daghana na magkuha oh. Oh.
Oh, imong B F F.
Oh, di ba? Daghan yamo. Hapit sa kuna digyas, pero digyas gikuha ni diri oh. Nay, grabe na ka digyas diri nay. Oh.
Dangag do.
Dangog na diha. Oh guys, na langkidya guys, langkidya, langkidya.
Kanang lang hoy.
Lami ani, kuha ani.
Kung manikop ka sa suba mo ni manglutaw sila. Kana mga isa ka isa ka kilo na na. Oh, mga ana.
Tulo ka buok.
Ana jud.
Oh, sa kilo estimate estimate ra ni mga parikoy. Wala ni timbang-timbang diri. Basta diri sa muha nga lugar oh.
Asa na to atong balde?
<laughs> So tabi ni ng panas kay na diri daghan kay kinason. So na may kuha isda oh. Oh. Diba? Oh. <laughs> Basta mag <laughs> Nindot kay diri sa muha oh. Tagan mi kuha. Dara mong kuha oh.
Picture sa rin. Hoy.
Oh, dira daghan na, daghan, daghan. Abi lambay oh, lambay, lambay. Lambay.
Ah.
Naglaag mi diri kay ah, uh, kuha ra mi og isda og kinason. So mi kabalo nga piyesta di diri. Pista mo di diri sa ako ano, Pangpang. Kailangan na pista kay na mga ngana oh. Pista, happy pista Pangpang. Salamat ya, salamat. Oh, salamat mo to yung giko na sa isda oh, ug sa mga crab. La kuya taga diri, taga Panas. Ah, Pangpang di Pangpang. Woo! So mga prekoy, muna atong video karon mga adlaw mga prekoy no. So palihog na lang pud kog follow din akong page mga prekoy kay para kada video na to mga prekoy, mga laag na to makita mo. So ganahan ko diri sa Bohol kay ngano. Ah, sa mua diri ang mga pagsud pagkaon sud-an or mga isda barato ra, especially sa mga crabs, ang isda medyo mahal-mahal. Oh, shout out di ko kay kamo diya, Tikong T V ah, hoy Tikong T V. Mingon ka nga ang taga Kandihay og asa lagurahan diri sa mua daghan kay gwapo diri. Ay pagtakataka istorya ha, hmm, laparuhon di ka, laparuhon di ka, laparuhon di ka Tikong. Oh, kani kani oh, daghan kayo mga gwapo di sa among lugar di Kandihay nga. Para niyo, mga gwapo kayo oh. Mingon ka Tikong oh. So bitaw Tikong ha. Ah, joke na na Tikong ha. So shout out mo Tikong. Thank you so much Tikong kay tungod nimo makahimo mig content. <laughs> Bitaw Tikong, thank you so much. Bye bye. Kato day mong gipalitan sa mga kinason mga parikoy luya, nakakita mi sila mga parikoy kung asa sila paingon. Adto des sila bukid sa lundag di mga parikoy luya itong gipalitan patabanan nato sa kumaguwang og kuan fifty pesos.
Nay, palihog. Bag.
Tapa akong ito video sa inyo mga parikoy ha. Dinhi sila niagi mga parikoy oh, paingon dito ibabaw.
Luoy kay sila kabaklay rito. Imagine nimo sa kalayo nila baklayon duha pa no ka oras gikan diri. Ngit-ngita to rito. So luya po nila no, kay baktas na rito.
Murag kaba ni day nay.
Layo kayo, adto rito, layo kay kisya. So nakatabang pud mi sila ha kay nipalit mo nito ilang kinason. Bali three hundred, three fifty nya kuan naman ta to to eighty ra man ta to. Ah, two eighty o three hundred. So amo na lang gi three fifty kay luoy kayo. So karon pauli na rin pud mi adto sa muwa.